Mga seven. One, two,
Three, four, five,
three, four, five,
Bago pa yung pera.
six, seven.
seven. Kuya!
Ay.
Oh, may kalakal oh.
Halika dito, dito. Dito, dito, dito.
Morning, boss.
Uy, morning. Bakit pumasok kayo dito sa B F?
Eh, nag-iikot, nangangalakal.
Ah, nangangalakal pala to.
Ah, mga kalakal pala kayo, kuya.
Matagal ka na ba nangangalakal?
Matagal na.
Matagal na?
Taga saan kayo, kuya?
Nova Hills.
Anong Bahilis lang? Caloocan?
Hmm.
Nakapalo ba kayo sa akin?
Opo.
Ha? Kilala niyo ako?
Boy Tattoo.
Boy Tattoo.
Yan pala mga idol, oh, kilala oh.
Eh! Di, ah, pakitingin niya kung nakapalo to. Ah, may kakami, may, may pagmerinda ako sa'yo kung nakapalo.
Siya cellphone.
Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan mo.
Sa, pag nakapalo to, sigurado pala to kay Idol Boy Tattoo.
Kung nakapalo.
Sigurado yan, may tulong yan, nabibigay.
Matagal ka na nakapalo?
Hmm.
Tingnan niya. Boy Tattoo.
Yan, mga nangangalakal sila mga kabuko. Oh.
Pag ito nakapalo, pag ito nakapalo to, bibigyan natin to ng pamerinda talaga.
Hello.
Hmm, napakaswerte mo kuya pag yung nakapalo ka.
O, pag nakapalo. Ilang year na ba kayo nangangalakal?
Tagal na.
Tagal na?
Marami. Tagal na. Mga siguro twenty years na.
Yan, hinahanap ni kuya yung ano, kung nakapalo siya sa Facebook ni Boy Tattoo.
twenty years? Tol, no? Uh, eh, kasi ako hinto-hinto. Pero itong kapatid ko, tuloy-tuloy.
Ah, tuloy-tuloy.
Oo, kasi yan naman talagang hanap buhay na.
Ah, tingnan natin.
Ah, ito, ito, ito. Ah, ito nakapalo siya. Nakapalo siya, nakapalo siya, nakakuan, nakapalo siya, oh. Yan, nakapalo. Ah, nakapalo siya, nakapalo. Yan.
Yan, swerte mo kuya, nakapalo ka.
Swerte.
Mabibigyan ka niya ng pangmeryenda.
At least, at least nakapalo kayo, at least nakapalo kayo. Ah, siyempre bibigyan ko kayo ng pamerinda.
Ay, salamat.
Yan. Ito. Pero tanggapin niyo lang to kasi kahit konti lang to. At least, at least makakuan. Yan tol, ah, nakapalo tol, nakapalo si Idol. Ah, taga saan ka?
Ano nga pangalan?
Nova Hills.
Ha?
Nova Hills.
Nobiles?
No Bahilis daw, idol.
Yan. May pamilya ka ba?
Meron.
Ilang anak mo?
Wala pa.
Wala pang anak. <laughs> Kaya at least, one, two, three, four, five, six, seven. Mga seven. One, two,
Three, four, five,
three, four, five, six,
Bago pa yung pera.
six, seven.
seven. Yan.
Salamat, salamat, idol.
Pero yan, kasya naman yata yan. Mga ilang araw na yung maubos yan. <laughs> Aba-aba din, matagal-tagal din, oh.
Mahaba-haba to, matagal-tagal.
Maraming salamat, idol.
Opo.
Anong gagawin mo dyan, idol?
Maraming maraming. Ano gawin mo dyan sa pera na yan?
Biling bigas, biling usudan,
Ha?
Yan.
Biling ulam. At saka kan pala, nakamerinda na ba kayo?
tapos pampunan. Ala pa sir eh.
Ito, dali mo lang to. Ito, may pang tayo ito. Ito, oh.
<clears throat>
Yan, ito. Ito, dol, kuha mo dol, oh. Ito, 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 ito.
Yung bait talaga ni
Bait talaga ni Idol.
Boy Tattoo.
Oh, may soft drinks pa oh.
Oh. Salamat, Dol. Ay, nako, salamat, salamat. Thank you na marami. Kay Boy Tattoo, napakabait.
Yan.
Sobra.
Di, di, shoutout, shoutout ka muna sa kuan sa mga followers mo, shoutout ka muna.
Shout out muna, shout out.
Shout out!
Shoutout. Ayan, ah, ayan tol, ah. May dadan dan, irong ka to. Ayan. Ayan, ah, nabigyan natin to si Idol na pangalan mo.
Ang pangalan mo daw, idol?
Julius, ah, Julius Soya na napakabait ni Boy Tattoo. Ah, i-follow niyo siya sa kanyang YouTube channel tapos sa kanyang Facebook page. Ah, marami maraming salamat kay Boy Tattoo.
Napakaswerte mo, kuya. Ikaw yung nabigyan niya ng ano.
Oo, eh, malaking tulong to sa akin, ah, sa aming mag-asawa.
Tumal siguro ng kalakal mo ngayon, oh. Wala pa eh.
Na atomal eh.
Ayan tol, ah, huwag ka na mga lakal kasi yan kasya naman yan kasi umuulan no sa panahon panahon no.
Opo.
Kaya nga uwi na lang kayo kasi may merienda na kayo, tapos may pera na rin kayo.
Mm.
Pambili mo yung bigas ha.
Okay, okay, okay.
Ayan. Yan tol, maraming salamat. Ah, maghanap pa tayo ng ibang tao nga pwede natin matutulungan. Kaya shoutout sa inyo kung gusto niyo matulungan. Paki-share sa uh, vlog na to at saka paki-follow lang po. Kaya maraming salamat sa mga followers ko. God luck sa inyo at saka uh, I love you all so much. Boom.